Hmm.
Taka nga magna.
Oh, madulas. Pila niya. Sige, ante, tagbidbidyo. <laughs> Ito, ito yung naka, naka, pag ano, nakamagmaga. Nga waig ket adadanomnan. Ah, adas. Ala, swerte ang araw dito sa sarguilas nila ita. Oh, may tubig na, hindi na pwedeng daanan ng sasakyan to. <laughs> By December na lang ulit o January. Matutuyo ang ano, matutuyo ang ilog o ang waig. Hmm, kabibidyo nagkaglisak pa eh. Niamot tan. Ada kano bunga ni sarguilas. Ayan oh, siniguelas oh. Oo nga, may tatlong bunga. Oo, may bunga oh. Oh, ang liit, buti pa yung siniguelas ano, kahit maliit. May bunga nga oh, dalawa maliit, tatlo. Saan yung isa? Dalawa lang nakita ko.
Hindi naman talaga duman sa waig.
Mm. Meron ka namang kinuhang ano, kawayan. Pang ano, pangkalay at iti ampalaya. Antay? Ay, di kami nga magbagna.
Ay, dad.
Uy. Hindi na dito.
Doon tayo na rin mapanagitaas. Dalagsabong pa
So nga road, kung kailan tag-ulan na tsaka namulaklak ang mga ano, ang mga mangga namin, oh. Grabe. Lolo, tanggalin mo nga yung inilagay ni Kuya Donald dyan, ano. Mamaya. Yan, oh, sayang eh.
Wala na yan.
Wala na. Sira na ba yan? Kunin mo lang, baka sakaling magamit. Di ang kabil na nga kuwangay. Linong-linong.
Eh, nakalinong na dagiti tabla.
Ay, ano eh, inkwami mo. Inlinong ni Pitong ijay, kuha, lamisaan banda, tapos tinakpan naman yung ano, yung iba. Thank you, auntie, ah.
Pero ang taas ang taso ka awiton.
Mm-mm. Oh, ayan.
Thank you, kaya kanya kanya.
Sige, thank you sa oras.
Ante, kailangan mo pa yan? Hindi na.
Alin? Alin yun?
Yan, oh.
Kahoy?
Kahoy.
Ano ba yan?
Ala to kayo ng tilipa.
Ah.
Ah, oo.
Kanya ng tilipa gamin eh.
Mm-mm. Abos?
Ada, siyempre iyalok ko.
Oh, sige, sige. Lolo, ikaw na mag, mag, ano, magbukas.
Thank you, auntie.
Papasok na tayo. Uuwi na kami galing doon sa Bagbag. Kinausap si Uncle Bal. Ah, ang dami na namang ano oh. Dahon ng mangga. Ganda laglagan na. Lola, kuha ka ng yelo. Para malamig yung ating iinumin. Balag. Balag yan ano. Para doon sa ano. Abuhos? Oo nga, ang galing ng abuhos. Sumiksik.
Ano mo ito?
Sa akin din, parang meron din. Kaya meron din. Pinasok siya ng abuhos sa loob ng damit. Sige, tas mo, tas mo. Hindi ko makita.
Hindi sila mo.
Baka yung dala mo. Dala mong ano, balag, may ano, abuhos. Okay, dala ko ka muna ng ice para malamig yung inumin natin. Bye-bye!